Kung si Kristo ay galing sa langit, paano siya nagkatawang tao? Yun po ang tanong. Kung si Kristo ay galing sa langit, paano siya nagkatawang tao? Nagkatawang tao siya kasi pinaghanda siya ng Ama ng katawan dito sa lupa. Yung Ama na walang pinagmulan at walang hanggan. Siya yung naghanda sa Panginoong Hesus ng katawan dito sa lupa. Yan po ay mababasa natin dito sa Hebreo 10, Hebreo 10 verse 5. Hebreo 10. Ganito po ang nakasulat. Kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, "Hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo." Yun po, ang Panginoong Hesus, nung siya nagkatawang tao, pinaghanda siya ng Ama ng pinakamakapangyarihan sa lahat ng katawan dito sa lupa. Kaya ang Panginoong Hesus may katawang lupa. Meron siyang naging katawang lupa. Hanggang dito na lang. Bye-bye.